Dahil nga sa malaking effort nga nitong si Gerald sa kanyang asawang si Jenna, ay tuluyan nitong napatawad. Walang kamalay-malay itong si Jenna sa tunay na pinagagawa ng kanyang asawa. Buong akala nito ay sinsero ang kanyang paghingi ng tawad. Ngunit bumabawi lamang pala ito at patuloy pa rin nagagawa ng kababalaghan sa likod niya.
Buong akala nga kasi ni Jenna ay simpleng misunderstanding lamang ang nangyayari sa kanila at normal lamang sa mag-asawa. Subalit may mas malalim pa pala na dahilan. Samantalang si Betsy, habang nakatayo sa likod nila ay ramdam ang kapait ng kanyang itsura kung saan nagigigil siya at naiinis siya sa nangyayari kung saan nagbati na nga itong si Gerald at itong si Jenna. Hindi siya agad nakaalis. Naiwan siya ng kanyang asawa at napapansin naman ang kakaibang reaksyon nga nitong si Betsy. Kaya naman hindi maiwasang magkomento nga nitong si Vivian at sinabihan na buong akala niya ay pabor siya sa pagbabati, ngunit bakit tila may hugis ampalaya sa kanyang mukha. Kahit ilang beses idinay nga nitong si Betsy ay nahahalata na nga nitong si Vivian sa kakaibang gawin niya. Tila may kakaibang nangyayari. Ramdam nga nitong si Miss uh, Vivian na tila may tinatago itong si Betsy at magugulat pa siya ng, sa kanyang matutuklasan na dati palang mag-ex-jowa ang dalawang si Betsy at itong si Gerald. Nagkaroon siya ng matinding hinala sa dalawa. Samantala, itong si Betsy ay gagawa ng paraan kung papaano maka-score ng muli dito kay uh, Gerald dahil gusto niya na bumawi sapagkat nakita niya at uh, sinabi din niya mismo na nagseselos siya rito. Subalit si Gerald ay gusto talagang bumawi at ayaw niya na muli namang magalit sa kanya itong si Jenna. Ang gusto niya ay uh, lumayo muna si Betsy dahil magiging malalagay sila sa kapahamakan. Sa pangalawang pagkakataon, muntik siyang madarang sa ginagawa ng nga nitong si Betsy kung saan lumuhod na nga ito upang akitin siya. Mabuti na lamang at dumating nga itong uh, si Robert at dito ay uh, nagkaroon din ng uh, pagkakataon na matakasan niya ang pinagagawa nitong si Betsy. Ngunit kahit nagawa niyang iwasan itong si Betsy, hindi niya maiiwasan sapagkat nakita nga nitong si Jenna ang kanyang tinatago-tago kung saan na aksidente nga nalaglag ang kanyang wallet at nalaglag nga doon ang dalawang kondom. Labis na ipinagtataka ni Jenna kung bakit siya gumagamit ng kondom, lalong-lalo na at ilang linggo nga silang hindi magkabati at halos hindi sila magkatabi ng tulog. Para saan ang naturang kondom? At kahit nga i-deny nga nitong si Gerald ang tungkol sa bagay na iyon, ay hindi na rin mawawala ang pagdududa nga nitong si Jenna. Agad niya itong sinabi dito nga sa kanyang tita Vivian, papaano nga ba talaga kung may babae nga itong si Gerald at may tinatago sa kanya. Hindi na siya mapakali dahil sa mga senyalis na kanyang mga nakikita dito kay Gerald.